Hello guys, welcome back to my channel. Magandang hapon. Ay, hirap pag sobrang init. Dami akong bakanteng tuna box. Papatubo lang akong konti lang. Ay nalalanta. Sobrang init. Nasusunog yung balakan. Yung kanya, yung ugat. Bagong patubo. Magpapatubo. Yan po patubo ko. Kasi kuwan lang, oh. Yan o. Kaba, kuwan lang. Pinapatubo ko. Kaunti lang. Daming nalalanta, oh. Yan. Yan, sobrang init. Nalalanta. Kulang pa sa araw. Maliit. Dami akong bakanteng box. Sa dalawa, lima na. 1, 2, 3, 4, 5. Lima. Ang daming nalalanta, oh. Sobrang init. Yan. Kahit maliit pa. Yan, oh, nalalanta yung iba. Hindi kayanin sa init. Sobrang init. Pagkainit talaga. Hindi kayanin. Wala ako nung kuwan ay yung makapal na net. Dapat lalagyan ng net na makapal. Para hindi masyadong tagos yung init. Sobrang init. Kaya papatay. May dami akong bakante, oh. Hirap ngayon magtanim ng lettuce. Nalalanta. Sobrang init. <laughs> Ito. Kahapon, ayos pala ito kahapon. Tapos ngayon may isa na agad nasunog. Yan, oh, nasunog pa, oh. Nasunog na naman yan, oh. Ano, maliit pa. Ay, sunog na agad. Sobrang init. Ayan, yan. Kulang pa sa araw. Lalanta agad. Mamatay. Hindi na makarecover pag ano, dating ng hapon. Kahit didiligan mo ng tubig umaga, eh, sa tanghali naman, eh, sobrang init. Kahit wala din, lalanta pa rin.